Hello everyone! Hello kabayan! Kumusta po tayong lahat? Kumusta po? Medyo matagal tayong hindi nakapag-vlog. So more on shorts tayo kasi busy. So this time, hopefully makabalik ako sa pagba-vlog. Na-miss ko rin yung pagba-vlog, mga kabayan. <laughs> So ito po yung ating unang vlog. Hiningal ako pag-akyat dito sa taas. So actually, sa hindi pa po nakakaalam, nakalipat na po kami ng bahay. So, since 2 years ago, yung mga nakasubaybay din sa amin na naglipat kami. So, this time is naglipat na rin kami sa bahay na ito. We've been here for 5 months na po. So, ayan. Yan po yung ating mga plants dati pa. And then, ito po yung aming sunroom sa taas. So, hindi na ito yung dating bahay na nakikita niyo na may malaking yard, malaking shade. So, kakaiba siya, guys. Then, so, yun nga, ito nga yung sunroom. So, medyo maaliwalas siya ngayon kasi after nung Christmas, nag-decorate tayo dito, guys. Ito yung ating mga philodendron na Brazil. Yan po yung sa dating bahay. Yan yung ating mga golden pothos, guys. As naalala nyo, ganyan na po sila kalaki. So, ang gagawin ko ngayon, dito ko kasi nilagay yung aking Christmas decor. Alisin ko po yung iba kong mga plants dyan sa window. So, this one, yung ating Madam's Net ay kakalagay ko lang dyan ngayon. So, ngayon, binaba ko yung aking another plants na nakalagay dyan. And then, next is ibababa ko itong ating Monstera na Monkey Mask, which is opposite ay yung ating Monstera din na Adansonii. Ibababa ko yan sila, guys, kasi propagate ko. So, ganyan po kahaba na yung ating Monkey Mask. So, similar sila ng looks ng Adansonii at saka yung isa doon sa baba din. So, marami na akong na-propagate. So, <laughs> doon po sa mga hindi na nakapanood sa akin, but nakapag-follow po kayo sa aking Facebook page. So, the same pa rin yung ating Facebook page, but binalitan ko siya ng name ngayon. Ayan guys, ito yung ating mga kurtina sa dating bahay, yung ating string of bananas, guys. Ayan, lumalaki na sila. As nakikita nyo, din yung ating mga butterfly. And yeah, mayroon tayo ditong spa bath. Ayan, jacuzzi. So, mayroon din tayo, nandoon yung ating mga houseplant din nakalagay, mga donkey's tail. And yun, mayroon din tayong greenhouse dyan sa baba. Ayan, so ito na po yung aming bagong tinitirhan. Wala na kami doon sa dating bahay, of course. So, yun nga mga kabayan, yung gagawin ko ngayon ay ibababa ko itong ating mga dalawang varieties ng Monstera. Tapos papalitan natin ng another plant. So, yun nga, may nababa na ako.
Isa-isahin ko lang sila kasi medyo mataas na sila, guys. Mahaba. So, yung aking golden pothos, this one is, nag-cut ako dito kahapon. Ayan. Nag-cut ako dito kahapon ng I think lima. Kasi humahaba na rin siya ng paganyan. So, ang ginawa ko doon is pinopropagate ko. So, this one is naka-climb ito dyan sa ating window glass. Kaya mayroon siyang suction na ganyan. Yan. So, alisin natin to, guys. Yan. Oops. So, ayan. So, same dito sa ating golden pothos, mga kabayan. Ayan. Ayan. Nakaganyan po yan siya sa ating window. Ayan. Naka-attach siya sa ating. And then, yun nga, ang bilis nilang humaba. Nag-cut din ata ako dito kahapon. Kasi makapal na po itong naka-attach dito sa window. Makapal na siya. Siguro nakapag-cut ako dyan kahapon. O, this one here. Yan, na-cut ko siya. So, hindi ko alam kung ilan yung na-cut ko dyan. And then, meron din dito, guys. So, ayan. So, yun, dadalhin natin itong ating Monstera na monkey mask doon sa baba. And then, next vlog ko. So, hindi na ako mag-i-edit, mga kabayan, kasi yun ang kinatatamad ko. Alam niyo naman ako dati, matyaga akong mag-vlog, but tinatamad ako dahil sa edit-edit na yan. So, ayan. So, bababa muna natin yung ating plants. Ayan. So, oops. Mayroon tayong hagdanan dito, guys. Yan yung ating peperomia na trailing. So, sobrang haba na rin yan. Ayun siya. Ayan. So, mayroon tayong bar dito. Ayan. So, marami nang nangyayari dito sa bar, mga kabayan. Kung gusto niyo pong makita, kasi hindi ko siya na-vlog, puntahan niyo po yung ating page na Kabayan Amor Reel page. Yun, pinalitan ko yung ating page. Ginawa ko siyang reels kasi nga nagre-reels na lang ako sa sobrang busy ko. So, ayan, nandito na tayo sa baba, guys. Oops. Ayan. So, ganyan yung ating Monstera Monkey Mask. So, i-ano natin yan. Propagate. So, ito yung nababa ko, yung ating peace lily. Doon niya nakalagay sa window at saka this one. Ayan. Diba? Sobrang ganda nito, guys. And then, yan, dito po yung ating entertainment area. So, dito ako nag-celebrate ng birthday last 16. So, ayan. And yung dadalhin ko doon, ipapalit ko sa ano, hindi ko pa alam. Kasi ang dami kong propagation na gagawin. So, ito pa yung ating Orbifolia, guys. Sa dating bahay, yung very lush. And then, yeah, until now is lush pa rin siya, guys. Yung ating watermelon naman ay, yes, nandoon din sa ating spa.
Here yung ating watermelon na yung ating star palagi sa ating vlog before. Ayan siya. So, dito ako kahapon nag-arrange. Ayun, na ano ko na naman siya. Naiwanan ko na naman siya kasi <laughs> nag-jump ako sa ibang gawain. Pumunta ako doon sa ating garden shed, doon sa ating propagation station. So, ayan pa po yung ating watermelon, guys. Siyempre, tumatanda na siya. Naalala niyo, matagal na ito, di ba? I think magti 3 years na siya. So, ang gagawin ko dyan is propagate ko. Ayan. So, nandito yung ating Boros, yep, donkey's tail. So, yung Boros tail natin na sobrang kapal dati is, ano na siya, pinopropagate ko na, guys. So, ayan, mayroon tayo ditong spa, yung ating philodendron dyan. Ayan. So, siguro na-miss nyo po yung pagba-vlog ko. And then, na-miss ko rin yung <laughs> pagba-vlog ko. Di ba? Sobrang tiyaga ako mag-vlog dati. So, here yung ating satin na pothos or Scindapsus, guys. Ayan. Sobrang haba na rin niya. And, yan po yung ating greenhouse. So, ilang days na ako nag-arrange dyan. And then, doon naman sa dulo, yun ang ating propagation station, guys. Marami tayong na-propagate doon. So, next vlog ko ay doon tayo, papakita ko sa inyo yung ating mga nagawang propagation, guys. So, nung lumipat kami dito, mga kabayan, walang tanim. This one garden, walang tanim. So, ito lang yung tanim dito, guys. Yan. Tapos yung mga bromelia dyan, mga orchids. Ako na po ang naglagay niyan. And then, yeah, here, wala yang mga tanim. Puro po yan siya graba. So, now, ay mayroon tayo ditong cactus garden. Ayan. May ginawa akong cactus garden dyan, guys. And then, yung nagtrending natin na malunggay, which is yung tawag ko dyan sa kanya ay sitaw. Ayan siya, buhay na buhay siya ngayon. Ayan, so, see you on my next vlog, mga kabayan. Ayan, so hindi na ako mag-i-edit kasi yun ang inaano ko na nakakapagod mag-edit. So, see you on my next vlog, everyone. Bye-bye.